Good morning guys. So ayan nga pala guys, ito nga pala guys yung alaga kong palay guys na sinasabi ko sa inyo sa nakaraang video natin. So ganyan na siya guys, malapit na siyang mahinog. So estimated harvest namin guys ay third week of March. Yan siya. Ayan. So ito guys ay first time ko lang siyang alagaan. So hindi talaga ako marunong at ako'y nagtatanong lang sa mga kabilang bukid. Ayan. So guys, naglalaman pa lang yung ano natin, yung palay. Itong kabila guys ay sa kapitbahay namin. So medyo naninilaw-nilaw na kaunti. Mauna siyang mag-harvest mga guys, nauna sa akin ng 4 na araw. Ayan. So yung pagitan namin puro damo na. So yan ang ating alagang guys, palay. So yung luwang nito guys ay sabi ay 1.1 hectares. So yan. So ito guys ay hindi organic, so chemical. Ayan. Ganun siya. Medyo ano. So dito banda guys ay medyo matataas yung palay. Kasi dito yung guys, yung pasukan ng ng tubig. So yun ang patubig namin dito. Ayan. Ito. Hindi ko lang guys alam guys kung ibang variety to kasi medyo parang huli siya. Huli yung labas ng bunga. Dito naman sa kabila guys, ano na eh. Yumuyuko na. Yun na. Yumuyuko na siya. Ayan. December pa namin to guys, tinanim. Third week of December. So this coming guys, toward third week ng March ay harvestin na to sa biyaya ng Lord. Siya. Ganyan ang bunga niya guys.
So yun guys, ayan ang ating alagang palay. So hanggang dito lang muna ang ating video. See you guys.